Hello people! So ito ang ating testing. We say kahapon na we will do this. We'll try to do it if we can, and given na meron tayong oras ngayon, let's do it. So what we'll do, dito muna sa kwarto, and then we will skip everything. We will go dun sa malapit sa modem. Kasi if you will see, nandito ngayon ako sa kwarto, wall after wall. So this is the closet, tapos may wall dyan, medyo makapal, tapos may wall doon. So medyo nakaliblib ang ating madaming kanto, madaming walls na kailangan daanan ng signal. So take that into consideration. Also the chipset of the, what they call this, the chipset of the phone. So let's go with the phone muna, tapos pakita ko yun dun sa laptop. Then after, didikit tayo doon. We just edit it na, delete na lang natin yung papunta doon kasi babaklasin ko pa yung laptop. So dito muna tayo. So sa phone, dito sa pwesto ko ngayon na nakaupo ko sa harap ng laptop, it would take around 300 or so. So medyo malapit naman yan sa 500, so that's fine. Pero tulad nga sabi natin sa post natin kahapon that our internet now is around 700 or 800. And dun sa post may picture yun, 815 yung inabot. So that's the fastest that we can go. And we will try again at least 3 times, same place, so that you can see that the average speed. And pasensya na kung medyo slang. Hindi, joke. Hindi, nasanay na ako <laughs> magsalita na English-English sa trabaho. So medyo slang na. Pero hindi. Minsan, iba-iba pa rin talaga. Hindi ko control yung boses ko sa accent ko minsan. Kaya minsan, "Hi mates!" <laughs> Yun dun sa customer, "Hi, good morning. Thank you for calling." <laughs> So anyway. Alright. So it would go to 400 or more so. So, pero pag dinikit natin doon sa modem, mga 500 lang siya kasi yung kaya lang ng chipset ng phone. So, imagine if it's the high-end ones, except the Apple one. But given na Wi-Fi 6 na naman, it might. Okay, nakatatlo na tayo, no? Let's try naman. Pakita natin yung ating laptop. So, yan. I-testing ko na. Hoping it does work, and pasensya na kung rinig nyo yung ating ingay ng fan. That is fan ng cooler. All at the same time, fan din ng laptop. So, it would hit 500. So, hindi nalalayo. Hindi nalalayo sa'yo. Hindi nalalayo yung speed nung sa phone tsaka yung sa laptop. So, imagine there's walls. And tulad yung sabi ng sa mga nakausap ko. Sa mga internet kasi, lalo sa mga, ano tawag yan?
Sa mga ISP, if they're just boosting the speed, of course, it won't hit it. But also at the same time, it depends on your router. Gano'ng karaming antenna, gano'ng kalakas yung chipset. So at least ngayon, nalaman na natin yung limit ni X50. So if your internet plan is 500 and below, okay pa siya, pero depende pa rin sa dami ng walls. So ibig sabihin, siguro kung open area to, konti lang yung walls, it would hit 800 pa rin kung walang interference. Pero given that there's a lot of walls, yes, there's the problem. Dahil maraming wall. Pero kung walang wall, if it's not the room wall, it's just a sala and then dun lahat, I think it would hit 800. So, there's a lot of factors. Hindi lang dahil, chipset nito, ganito, ganyan. Siguro kung walang wall, the X50 would have hit it. Pero dahil nga walang, dahil may wall, yun na. Nakadalawa pala tayo, ito pangatlo na. Sensya na kung hindi pantay-pantay yung pagtitest. Ang bilang ko tatlo. Nakatago na kayo. Ang bilang ko tatlo, so yeah. Kakat na natin dito pagtapos ng result. Then I will show yung malapit na dun sa ano. Then edit ko na lang. Try natin kung ano yung pwede natin lagay na background sound. Basic edit lang tulad ng sasabi ko lang. Tulad ng ginagawa natin eh. Init na yung likod. Init na yung ating phone, so hindi niya na kaya. Di niya na kaya. Okay. Alright. So given that, hanggang doon lang muna itong video na ito, itong part 1. Tapos cut natin. Pakita tayo part 2. Okay? Alright. So ngayon dito tayo sa malapit sa modem. And itetesting naman natin ngayon. Unahin na natin yung laptop. And let's see the speed. Kaya kahapon nung nagreklamo ko sa Globe, sabi ko parang, ba't parang hindi naman nag-hit? Anong problema? Then yun na nga, nag-hit na nga. So, yun yung ano ko doon. Nag-scan siya ng QR. <laughs> Wait lang. I-ano na natin, nag-scan ng QR yung photo. So yes, there we go. 800 siya. Diba? Tapos, 750. Okay, let's try one more time. Huwag lang may magpakitang QR na ads. So, hindi katulad kanina nagpapakita yung dito. Actually, yun, nagpakita na siya. 700. So, let's test 2 more kasi hindi na po nagpapakita kanina. So, 800 na siya. Pumapalo siya 800. Pag dito, malapit. So, kailangan ko malaman hanggang saan yung distance ng 800. Oh, pumapalo na nga siya 900.
So, di ko alam ngayon kung peke yan or totoo. Kasi merong way na PPKM yung speed. So, if legit na speed to, I can kay Steam, nag-upload ako, it should show. So, ito yung titreat nating una kasi yan yung may metro, yung kanina wala. Ito ngayon yung pangalawa. So, we know that our speed now is going really beyond dun sa ating dating 500 because of this one. It's 2099, 700. Actually, dahil sa nagbabayad nga ako maaga, they gave me a promo. Dati 1.8 lang binabayaran ko, 500 Mbps. Then, natapos yung kontrata, naging 2099. Pero yung 500 na promo, andun pa rin. So, 520.99. Same price siya dati, so walang problema. Pero ngayon, bumaba na kasi naging 199. So, sabi ko, sayang din yung 100. So, tumawag ako. Sabi ko, da-downgrade ako. Sabi, sir, gini, bigyan na lang kita offer. Same price, 2099. Pero, 700. Tapos sabi ko, parang hindi ko na mararamdaman yung 700. So, tumawag ulit ako kahapon. Sabi ko, hindi ko na mararamdaman yung ano, yung 700. Akala ba 700? So, ang ginawa niya, sige, gawin na lang natin 800 sa. So, 800. Tapos, sir, naka-ano na pala eh. Naka-upgrade na eh. Ha? So, chinek ko. Sabi ko, ba't hindi pa rin? So, nilapit ko yung laptop ko. Nung nilapit ko, okay. Limit ng antenna mismo ng ano, ng router. So, check mo ah, 800 yan. Ganyan lang kaliit yung router, yung bilog. Yan, X50. So, imagine if nakuha pa natin mas mataas. So, yun lang masasabi ko, based sa ating nakita, ang pinaka-max so far na speed na kaya, na sulit ka, na hindi ka problemado. Kung marami kang walls, mo wall, yung wall ng closet, tapos yung kwarto. Diba? Madaming dadaanan na wall. Kung wala masyadong walls, I think okay siya. Though, sabi ko nga, based sa aking experience, dito, abot siya sa 500. Walang problema kung 500 yung plan mo. Ngayon, kung mabibigyan ka rin ng promo, dahil maaga ka rin magbayad, nasa 800 din for 2-1. Or baka mas mura pa nga, di ba? Or in the future, halimbawa. So, yung mga ganong factors, ilang walls, ilang floors. Pag sa baba tayo, kasi nandun yung pangalawang ulo niya sa baba. Pag doon tayo sa baba, hindi yan ano pre, hindi yan naabot ng 500, nasa 100, 200 lang. Kasi napakakapal ng sahig, napakataas ng ceiling. So, yun yung mga kailangan ano yun. So, Wala pa akong plano mag-upgrade as of now kasi okay pa naman siya. Pero kung medyo yung hirap-hirap na siya talagang apo-apo na siya kasi ano na to eh, magti 3 years na to eh. Mag-ipon ulit ako, bibili tayo, tignan natin. Pero kung dadating yung time this year, by the end of this year, ay magkaka ONT na Wi-Fi 7 na tong Globe, then baka hindi ko na bilhin yung bala ko sa Wi-Fi 6 na router. Baka ang gawin ko na lang, ano na lang siya, hintayin ko na lang yung matinong Wi-Fi 7 na mesh. Kasi ngayon medyo madami pang bug, madami pang kailangan ayusin, hindi pa siya sulit, tapos wala pa tayong Wi-Fi 7 na device, wala din point. Sa laptop, ang pwede lang i-upgrade is RAM, saka SSD. So bibili na lang ako nung adapter na USB. Okay, pakita natin ngayon dun sa, sarado na natin to kasi pag umiinit, nagsasara siya. So dito naman tayo, pakita natin. Tatlo ulit. Okay. So dito abot nito ng 500, dikit na tayo sa router eh. Diba? 460 or something, ganito, ganyan. So hindi pa rin siya super solid kasi depende sa chipset yan eh. Kaya kung makikita mo, kung pupunta ka internet, pupunta ka YouTube, hahanap ka ng mga Wi-Fi 7 na mga reviews, makikita mo sa mga Wi-Fi 7, kahit 10 Gbps, kahit 8 Gbps, kahit 5,000 Mbps or 5 Gbps pa yung speed nung nagte-testing. Pinakamataas lang na kayang abutin kung Wi-Fi as of now, nasa around 3.6 or 4.2, mga ganun. So depende sa chipset na. So Wi-Fi wise, kasi si Wi-Fi latency, hindi pa rin gano'n-gano'n. Pero pag i-connect mo kable, syempre, ma-reach mo yung pinaka maximum ng LAN port o pinaka maximum ng port. So kung 2.5 yan, tapos 500 yung internet plan mo, ma-reach mo yung 2.5. Pero kung 2.5 din yung speed mo, yung internet plan mo, tapos 2.5 din yung port, hindi siya aabot. Didikit lang siya pero di siya aabot. Pero kung yun lang, gusto mo pantay yung speed ng LAN mo, pantay yung speed ng Wi-Fi mo, then 2.5. In a sense, kind of pantay. And last one. Well, 469 talaga siya maano, so ibig sabihin, limit na yun ng chipset. Kasi dapat go beyond yan eh, kung ano. Hindi yan yung problema. Uy, nag-go beyond. Never mind.
Pero check na. Never mind. <laughs> Hindi, 473. Oh, ito. So yeah, hindi siya papalo 500. In this case. Pero alam ko dati na papalo kung 500 yan. Nagtataka ko ngayon, ba't hindi? Pero anyway. So yun lang, hanggang doon lang. Just to show you yung digit na talagang nag-increase yung speed. Pero also at the same time, limit ang X50. So hanggang 500 lang siya. Depende sa case. Ulitin ko, depende sa case. Case to case basis. Kasi kung wala ka masyadong wall, I think aabot yan eh. Pero dahil lang may wall ako na marami. 1, 2, 1, 2. Technically kasi 1, 2, yung closet 3, 5. 5 yung tatagusan niya na pader. Basically, tatlong wood. Tatlong concrete, dalawang wood. Yeah, something like that. So anyway, hanggang doon na lang muna para hindi masyado mahaba yung video. Nasa ano siguro yung video, 15 minutes. So, okay. If may mga tanong kayo, may mga reaction kayo, go lang, comment lang kayo dyan. We can do what we can, and then basta yun. As it is, matulungan natin yung mga buyers, di ba? Na, oy, ito, gusto mo na ano, ito yung category mo. O, yun mo, o, ito yung category mo. O, ano mo, o, check mo yung antenna mo, saka yung ano, eh, ganyan lang. O, gano'ng karami yung device mo. Yan. So, ngayon, mag-isa na ako sa bahay. So, nakukuha akong buong speed. Pero kung hindi, ayos pa rin kasi maghahati lang naman yung 800 sa dalawa. So, full speed, full speed pa rin naman. So, yun. Okay, hanggang dito na lang. Ingat lagi. And as always, grow your relationship kay God. Pinaka-importante yun sa lahat, kahit sa ginto. And as you grow your relationship with God, everything would follow. Paano ka makakasalamuha sa iba? Paano yung relasyon mo sa kapatid mo, asawa mo, nanay mo, tatay mo, sa mga tao sa paligid mo, kahit yung mga ayaw mo na tao, everything will just simply follow. Diba? Okay, take care!